So ayun na nga mga bossing, mga tropa, mga idolo, kamusta kamusta kayo dyan? Welcome back na naman sa ating panibagong update, panibagong tutorial dito lamang sa ating mumunting channel. Tulad ng nakita mo sa ating thumbnail, nabasa mo sa ating title, wala na ba talaga ang unlimited data promo ni Smart at ni Talk and Text sa gamit nating SIM card or sa bago nating biling SIM? Don't you worry mga kaibigan, bibigyan kita ng isang mabisang teknik, isang malupitang teknik mga kaibigan. At nang sa ganon, mamamaximize pa rin natin yung paggamit natin ng data promo ni Smart at ni Talk and Text. But before that, kung bago ka lamang sa ating mumunting channel or kung nasearch mo lamang tong ating video ngayon, kung pwede akong makahingi sa'yo ng subscribe or kung deserve kong makahingi sa'yo ng subscribe, yan, maraming maraming salamat. Ah, uh, malaking tulong yan para sa kilalago, ikaunlad ng ating mumunting channel. Kung pwede akong makahingi sa'yo ng like sa video na to, ayan, pwede mo na rin itap yung bell icon dyan sa baba para, at nang sa ganun, ikaw yung unang ma-update, ikaw na rin yung unang ma-notify, ikaw yung unang makakapanood sa ating mga susunod pang mga videos, mga tutorial. So wala na ba yung unlimited data promo sa'yo sa SIM card mo ni Smart at ni Talk and Text? Bibigyan kita ng isang mabisang technique mga kaibigan. Unang-una, syempre, magda-download ka ng GigaLife application or tinatawag ngayon na Smart application mga kaibigan. Or kung mayroon, kung meron ka na nito mga kaibigan, mga tropa, is i-update lamang natin para ma-avail natin yung uh, magaganda or malulupit na offer nila ngayon. So ito, eh, isa-search mo lang tropa yung Smart and then ida-download mo or else i-update mo mga tropa. In-update ko na kanina para mabilisan tong ating content ngayon. So ito na siya, Smart. Formerly, ito yung GigaLife application mga tropa. So open na natin yan mga tropa, wag na nating papatagalin. Yan, open lang natin yung ating Smart application. So pagdating mo dito sa kanyang interface mga tropa, mga kaibigan, is pupunta ka lang dito sa Don't Miss Out. Dito kasi nila inilalapag yung kanilang mabibisa at magagandang promo mga kaibigan. So don't miss out. And then pagdating mo dito mga kaibigan, so paano ko nasabi na masusulit mo pa rin, mamamaximize mo pa rin yung paggamit ng kanilang data promo mga kaibigan. So at the end of this video, papakita ko sa inyo yung technique mga kaibigan. So but now, pupunta tayo dito sa Double Giga kasi itong aking SIM card is may unlidata siya. So for example, wala akong unlidata, pupunta lang tayo dito mga kaibigan, mga tropa, mga idolo sa Double Giga Plus mga kaibigan. And then ang i-choose mo mga kaibigan is itong pang thirty days. So three hundred ninety-nine yan. So medyo mahal nga lang siya mga kaibigan, pero uh, take note, sulit na sulit to mga kaibigan tong ating tutorial ngayon. So tatap lang natin yan mga tropa. So may total ka ng sixty-four gigabyte. So two gigabyte Video araw-araw for YouTube, Netflix, Smart Livestream, I want T F C plus four gigabyte only, all net calls and text. So, kung hindi ka naman heavy user, so saktong-sakto na sa yan. Pero kung heavy user ka mga kaibigan, tulad ng sinabi ko kanina at the end of this video is ipapakita ko sa iyo yung isang malupitan, isang mabisang technique. For example, na-avail mo na to, tong kanilang double giga video plus three hundred ninety-nine is ang gagawin mo, magda-download ka ng V P N mga kaibigan. So hindi ko lang kasi pwedeng i-content dito, baka kung anong mangyari sa ating, uh, content. So magda-download ka lang ng V P N. So for me, I suggest that ang ida-download mo is itong V P N Lite mga kaibigan. Plug and play na yan kaibigan, tatap mo lang siya, da-download mo, tatap mo, then ko-connect ka lang sa kung anong bansa na gusto mong, uh, kumonect. So ba't ko naman sinasuggest na mag, uh, mag-install ka ng V P N? So kasi mga kaibigan, for example, babasahin natin ulit yung ating promo. sixty-four gigabyte lang siya for YouTube, Netflix, Smart, Livestream, I want T F C. Pag gumamit ka sa ibang site, so ibig sabihin hindi siya pwede. Pero pag gumamit ka ng V P N, ibig sabihin niyan is naka-virtual yung network mo mga kaibigan. Ma-hide niya yung count ng gigabyte na magagamit mo. So parang magiging unlimited na rin yung data. So kapag ka na-try mo tong ating, uh, technique ngayon mga kaibigan, so comment mo lang dyan kung na-, mabilis magbawas yung, uh, ating promo. So nasa sa inyo na yan. Pero sa aking, uh, pagre-research is parang naka-unli data ka na kaibigan. So ayan, tulad ng sinabi ko kanina, kung pwede ako makahingi sa'yo ng like, kung deserve kong makahingi ng like sa'yo sa video na to, ayan, maraming maraming salamat. Kung gusto mo namang ma-shoutout, comment down below lang dyan sa ating comment section. Gagawa natin yan, idolo tropa, ng paraan para ma-shoutout kita. So hanggang dito na lang, God bless you. Kita-kita tayo sa ating mga susunod pang mga content, mga tutorials. God bless!